Good day mga KaMots! Welcome back to our YouTube channel. So time out muna tayo sa mga motorcycle reviews. Dahil ngayong araw, samahan nyo ako, magre-release tayo ng bagong motor. Actually, hindi naman bago, bagong lumang motor. Kung saan ako magre-release ng motor mga KaMots, dito yan sa shop na yan. So dyan tayo magre-release ngayong araw ng motor mga KaMots, at mamaya malalaman nyo kung bakit yung sa dinami-dami ng mga nagbebenta ng second hand na motor, eh dito ko napiling mag-release ng second hand na motor sa kanila. Kaya naman samahan nyo na ako mga KaMots dahil kukunin natin yung unit sa ten X Moto Service. Let's go! At dito nga mga KaMots ay hinihintay na natin yung binook nating Move It Rider na maghahatid sa atin sa ten X Moto Service para i-release na yung bagong lumang motor natin. And after a few minutes nga lang ay dumating na rin si Move It Rider. Nakasakay na nga tayo at nakaalis papunta sa ten X Moto Service sa Caloocan. At time check nga muna tayo mga KaMots, bali nakasakay nga pala ako ng five forty-five p m So bali inabot na tayo ng rush hour kaya medyo natagalan din si Kuya Rider na dumating. Ayan, so medyo traffic pa nga niyan mga KaMots, rush hour tapos uh, maulan pa. Actually five p m ang usapan namin ni ten X Moto Service na dapat nandun na ako. Kaya lang medyo natagalan nga lang sa pagbubuk at uh, medyo malilate tayo ng konti. So fast forward tayo ng konti. So time check tayo, five fifty-six p m na. So bali binabaybay na namin ni Kuya Rider itong kahabaan ng tenth Avenue Caloocan. Papunta na mismo to sa ten X Moto Service. And after a few minutes nga, eh, narating na namin itong shop ng ten X Moto Service sa Caloocan na kung saan i-release na natin yung bagong luma nating motor. And finally mga KaMots, eh, narito na tayo sa harap ng shop ng ten X Moto Service. So papasok muna tayo sa loob para ipaalam na nandito na tayo para i-claim yung bagong luma nating motor. Ayan, so bago nga tayo makapasok sa loob, eh, madadaanan muna natin itong mga nakahilera na motorsiklo dito or mga scooter dito. Ito yung mga binubuo ni ten X Moto Service para ibenta sa mga customer. Kaya lang hindi ko pa nakikita dito yung uh, scooter na i-release natin mula sa kanila. Siguro nasa kabilang shop. So ayun, tama nga yung hinala ko mga KaMots, nasa kabilang shop nga nila yung unit na i-release natin mula sa ten X Moto Service. So bali ito, pupunta tayo dito sa mismong uh, uh, workshop nila o yung pagawaan nila. Bali makailang beses ko na rin palang na-feature itong ten X Moto Service sa YouTube channel natin. Kaya, kaya I'm sure yung ibang mga viewers natin eh alam na yung itsura ng pagawaan ng ten X Moto Service. At ayan, pasado alas sais na nga ng gabi eh, may mga nagpapagawa pa rin sa kanila. So tara, punta na natin yung unit na i-release natin. At eto na nga siya mga KaMots, yung unit na i-release natin dito sa ten X Moto Service. This one is the A D V one fifty na nakapost sa Facebook page nila na for sale. Kaya naman nung nakita ko to, eh dali-dali nga ako nag-message at tumawag sa kanila kung available pa ba itong A D V one fifty. And luckily nga mga KaMots, eh hindi pa siya nasosold until now. Kaya naman nag-message na tayo na tayo na ang kukuha at magre-release nitong A D V one fifty mula sa kanila.
Ayan, kung makikita nyo, napakakinis ng pairings niya. Talagang nilinis muna nila bago natin puntahan. And ang kagandahan pa dito, ayan, so meron na rin siyang original plate mula kay L T O. And then intact pa rin naman yung dual shock absorber niya na naka-Showa. And then napansin ko kaagad itong pinaka-radiator cover niya na naka-carbon dip na oh. Ganda, pang A D B. And then ang kagandahan pa dito mga kamos, ni, nilagyan na rin ni ten X Moto Service ng bracket yan na top box bracket ready na rin mga kamos, and then grab bar. Ayan, so bali two in one na. And then nakakabit na nga rin pala yung pinapili sa akin na visor na gusto kong ikabit dito sa A D B na kukunin natin sa kanila. Bali sagot na rin pala nila yung visor na yan mga kamos, no? Ayan, so ako mismo pumili niyan. So ayan yung unit na i-release natin mga kamos, kitang kita nyo naman, napakakinis at uh, presentableng presentable. At dito nga ay sinimulan na ni ten X Moto Service yung vlog regarding sa pagre-release nila ng mga second hand unit. Ayan, so ganyan lagi ginagawa nila mga kamos kung napapanood ninyo. Lagi silang nagbablog sa mga nire-release nilang unit and then ini-interview nila yung buyer kung ano yung nagustuhan nila sa ten X Moto Service at kung bakit yung ten X Moto Service ang uh, napili nila para mag-release ng second hand unit. Ayan, so bali nag-explain lang ako ng mga ilang details dyan at sinabi ko yung side ko regarding kung bakit sa ten X ako kumuha ng second hand na unit. So bali nga pala yung vlog na yan mga kamos ay lalabas din sa Facebook page ni ten X Moto Service. So abangan nyo na lang at uh, panoorin nyo na lang yung mga sinabi ko doon regarding sa unit and then kung bakit sa kanila ako kumuha ng second hand na unit. At eto na nga yung pinakahihintay kong part dito sa ten X Moto Service na kung saan ay binibigay na nila yung mga pa-surprise freebies nila tulad ng uh, pangmalakasang helmet na binibigay nila. Ayan, so may engine oil. Ayan, so may kasama na rin engine oil, gear oil, and then uh, yan, brake pads for the A D B one fifty, harap at likod niyan mga kamos, kahit na bagong palit pa yan. And then may libre pang kapote, and then yung cover para sa upuan at sa handle grip na mula kay Honda. And then uh, handle grip. Ayan, so meron na rin tayong libreng handle grip na binigay ni ten X Moto Service. So lahat ng yan mga kamos, eh, freebies lang nila sa mga units na nare-release mula sa kanila. Ayan, so after nga mai-present sa ating unit na i-release natin at ibigay yung mga freebies, eh, in-explain na rin sa atin ni Boss Alexis ng ten X Moto Service yung mga terms and conditions regarding sa mga warranty and other inclusions na kasama sa unit na i-release natin. At ayan na nga, at uh, pinapirma na nga tayo, pina-fill up na nga tayo doon sa sales agreement nila na kung saan i-indicate natin yung name natin, address at contact number. Nakatunayan na tayo yung nakabili ng unit mula sa kanila. And after nga natin pumirma sa agreement, eh, pinresent na rin sa atin ni Boss Alexis ng ten X Moto Service yung mga documents na kakailanganin naman natin sa motor natin tulad ng original O R C R, deed of sale at yung uh, insurance na kakailangan din natin lalong-lalo na pagka tinransfer of ownership na natin yung A D B one fifty na bibili natin. Ayan, so pagkabigay nga sa atin ng mga papeles ng motor, eh agad-agad eh magbabayad na rin tayo. Bali, balanse na nga lang pala yung ibibigay ko mga kamos dahil nakapag-down naman na ako ng una dito sa unit.
A few inches later.
And after nga natin makapagbayad ng full payment para dito sa A D V one fifty, inassist na nga tayo ni Boss Alexis para ilabas yung A D V one fifty na iuwi na natin ngayong gabi. So bali tinest drive niya nga muna dyan para talagang, uh, pagka-release eh wala magiging problema. Time check muna, six twenty-three P M na, so medyo ginabi na nga tayo dyan at, uh, ayan, so i-release na natin yung A D V mga kamos at iuwi na nga natin yan. So gusto ko nga palang pasalamatan dyan si Boss Alexis ng ten X Moto Service na nag-assist natin para sa releasing nitong A D V one fifty. So abangan nyo yung part two ng video na to mga kamos. I-share ko sa inyo yung full details ng unit na ito na nirelease natin dito sa ten X Moto Service. Ayan, so solid ten X Moto Service, maraming maraming salamat. So abangan nyo yung part two ng video nito mga kamos. Maraming maraming salamat sa panonood. Stay safe and ride safe always.